Ang mura na.
Kasi na ang bilis mo pagpalit, ang dali mo kalimutan ng mga pinagsamahan. Para sa iba nakakakilala pa lamang tapos magnanawa na sa kanya.
Wala ba yung libreng gulaman?
Ako naman si tanga, ay tinatanggap ka pa siguro nga na sana
Pabili ako ngayon, sir, sa lamesa. Tsaka may kanin na.
Welcome back guys. Nandito nga pala tayo sa Commonwealth Avenue, no, para maghanap ng maganda-gandang memeriendahin, no. Time check, ito ay 2:30 ng madaling araw, no. Kasi balita ko may mga 24 hours daw na kainan dito. So dito nga tayo nag-stop sa kanto ng Batasan. So ayan. Yan, ganda rito guys, no, kasi marami ditong sunod-sunod at hile-hilerang mga kainan ng pares, mami, at lugaw, no. So yun nga ang na-target natin, no, sila kuya yung naka-blue. Diyan tayo bibili kasi magaling siya mag-sales talk eh. Kaya
Pasensya na sa mga nasabi.
mura naman dito, pre. Ang mura na.
Kasi na ang bilis mo pagpalit, ang dali mo kalimutan ng mga pinagsamahan. Para sa iba nakakakilala pa lamang tapos magnanawa na sa kanya.
Wala ba yung libreng gulaman?
Ako naman si tanga, ay tinatanggap ka pa siguro nga na sana
Pabili ako ngayon, sir, sa lamesa. Tsaka may kanin na.
So nakabili na nga tayo guys, no? Tapos may taga-serve din siya na naglagay sa lamesa. Maganda rito guys pag madaling araw kasi pagka rush hour dito sa lugar na to, napakadaming tao nito, nasa gilid ng Batasan sa may malapit sa overpass, yung tawiran ng mga tao. <clears throat> So, i-check natin kung masarap, no? Siyempre masarap yan, lagi naman eh pagka pares, kaya lang medyo oily. Medyo mataba, nakakasakit ng batok. So ayan, titikman na natin. Tikman natin guys, no? Kung malapit kayo rito, i-try nyo rin. Kung gusto nyo naman lugaw, maraming lugaw rito, marami ring lutong ulam. Kung gusto nyo lang mag food trip sa madaling araw, o kahit anong oras to, 24 hours. Yan, so tikman na natin yan, no? So, naramdaman agad natin yung mantika. <laughs> Hindi, masarap. Masarap yung pares nila rito, no? Pero hindi sana ito yung target place ko eh. Kaya lang, sarado yung ano eh, yung pinost ni Diwata sa parting Litex eh. Kaya humanap tayo ng iba, no? Okay din naman. Yan, so sarap, masarap. Yung area nila, ayan, oh. Yan, nakakatuwa kasi ang dami nag-aalok din dyan eh. May lugaw, may kwek-kwek. Yan, may iba't ibang pares at mami. Ewan ko kung, ayun, may mga ulam din, no? Si Tropang Joyride, nandyan din nga.
At yan. Marami silang mga lamesa. Punong-puno to guys pagka oras ng ano, umaga, rush hour, no? Nauubusan lang to pagka mga ganyan part ng alas 12 hanggang alauna. Ayun, mga lamesa. May mga kanya-kanya silang lamesa rito kada stall. So, pero kahit saan ka dyan. Kahit saan ka dyan umupo. So, yung place na to guys ay sa parteng Batasan Road.
Yon, time check, 3 a.m. Sinadya natin magpunta dito ng ganitong oras, no, para hindi masyado maraming tao. Kasi pag rush hour, hindi ka makakakain ng maayos dito dahil sobrang dami ng tao. Masarap naman at napakamura ng mga ano nila dito, pares. May mga pagpipilian ka rin, lugaw, mami. So, yun. Kung mapapasyal kayo rito sa Batasan, kanto ng Commonwealth. Sarap dito, i-try nyo.